Ma,
Yes?
alam ko baka medyo mahirap para sa'yo pag-usapan to.
Ano yan?
Gusto ko lang maitanong. Totoo ba yung sinabi ni Dad kanina? Nagkaanak kayo bago ako. But you lost him because of your vices.
Totoo yan, anak. Pero matagal na panahon na yun. Pinagbayaran ko na yun. Anak, nagbago na ako. Nagbago ako para sa'yo.
Love you, Ma.
I love you too.
Huminahon. Huminahon lang tayo. Huminahon lang tayo. Ang nangyari kanina sa mahal na araw na ito ay hindi lang isang trahedya, kundi isang kahihiyan. At alam naman natin na ang may kasalanan dito ay ang pamilya Castillo. Pero kahit ano pa man ang dahilan nila para lumusob, hindi tama na kayong mga inosenteng tao ay madamay at magdusa. At dahil dito, sinisiguro ko sa inyo, lahat ng gasto sa ospital, sasagutin ko. Wala kayong aalalahanin. At, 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 pag nakaupo na ang aking anak bilang Congressman Dwayne Perez, ito ang pangako ko sa inyo. Hinding-hindi na mangyayari ang ganitong karahasan sa ating minamahal na paraiso. Tutukan nyo. Yan ang pangako ko sa inyo.
Salamat po, Don Pedro! Salamat po! Salamat po!
At ngayon, ipagpaumanhin ninyo, kailangan ko na talaga makita ang aking asawa.
Salamat po!
Okay?
Salamat po! Mabuhay po kayo, Don Pedro! Salamat!
Salamat po, nurse.
Toy? Toy! Toy! Akala ko, akala ko kanina.
Buhay ako. Emerald, buhay ako. Jack.
Ito, delikado yung buhay ni Papa. Infeksyon yung tama niya. Kailangan siyang operahan kaagad. Pero hindi ko alam saan ako kukuha ng gano'ng kalaking pera.
Magkano? Tol, sabihin mo sa akin kung magkano. Jack, kahit magkano pa yan, gagawan ko yan ng paraan.